Magandang araw po mga idol, mga boss, mga sir. Ayan po, dito sa may fishing spot natin. Ayan po, mababaw na po. Kaya lang po medyo malabo pa rin. Ayan, try po natin kung makakahuli po tayo ngayon. Ayan, sana makahuli po tayo. Set po natin para hindi na po tayo mahaba, hindi na po mahaba yung ating intro. Ayan, set lang po ako. Ayan po, oh, piso no. Laki tilapia oh. Opo, laki oh. Oh. Salamat po, laking tilapia. Oh. Salamat Lord, oh. Laki po tilapia oh. <laughs> Ay, salamat Lord, laki oh. Ayun, nakaka isang tilapia pa lang po tayo pero malaki. Malaki po yung ating nahuli, sulit. Sulit po yung nahuli natin tilapia. Kaya update update na lang po. Yan po, hinahatak ko. Ayan, nahatak po yung ano, ating yung pamingwit, yung walang floater. Ayan po. Oh. Huli ka. Eh, nakabitaw pa. Eh, nakabitaw pa po. Eh, sayang. Ayan oh. Oh. Ang laki oh. Ito oh. <laughs> Oh, sobrang laki oh. Eh. Eh po, sobrang laki, parang bangus oh. Oh. Para po bangus. Oh, laki. Ay, sus. Oh. Para pong bangus, ang laki. <laughs> Oh, parang bangus po. Parang bangus po yung laki ng karpang nahuli natin. So, yun, hanggang dito na lang po ating video. Ito, parang bangus po yung laki oh. Ayan, isang tilapia pong malaki sa isang karpa. Ayan, parang bangus po yung laki niya. Laki po ng karpa oh. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po.